nineteen anyos na dalagita halos matunaw daw ang kidney dahil sa sobrang pag-inom ng soft drinks at pagkain ng instant noodles. Totoo nga namang masarap ang bawal. Kaya pagdating sa usaping pagkain, mapapasama ka talaga kapag sobra-sobra. Katulad na lang ng nangyari sa isang dalagita sa Butuan City na halos matunaw daw ang kidney dahil nasobraan sa soft drinks at noodles. Kung ano ang lagay ng dalagita, eto. November nitong nakaraang taon nang madiskubre na ang kidney o bato ng nineteen anyos na dalagita na si Angel May ay halos tunaw na. At sa palagay nila ay dahil yun sa sobra-sobrang uh, consumption ng soft drinks at instant noodles. Sinabi ng dalagita sa isang pahayag na tatlong beses sa isang araw kung uminom siya ng soft drinks at lagi rin daw siyang kumakain ng noodles dahil yon ang madaling lutuin. Dinala sa ospital si Angel May at sa murang edad ay kinakailangan na nitong magdialysis kaya ito tinubuhan sa leeg. Si Angel May na-diagnose na pala ng stage five chronic kidney disease o yung tinatawag na C K D. Ayon sa adult nephrologist na si Doctor Mark Anthony Chu, ang sakit na C K D ay ang pagkakaroon ng damaged kidney. Ang acute type ng sakit na ito ay ang biglaang pagkasira ng kidney at temporary lang, habang ang chronic type naman ay merong anim na stages at hindi na nakaka-recover. Sinabi ni Doctor Chu na kung hindi makokontrol ang pagkukonsumo sa mga pagkain ay maaari talagang mauwi sa pagkasira ng kidney. Samantala, tumigil na muna sa pag-aaral si Angel May at dalawang beses din itong nagdadialysis sa isang linggo. Ganun man ang kalagayan niya, sa ngayon ay hindi naman daw siya nawawalan ng pag-asa. Ikaw, kokontrolin mo na rin ba ngayon ang pagkain mo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.